Nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na pagkakalooban nito ng karagdagang pondo ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas o AFP para sa kanilang skills development at equipment upgrade. Ito ang sinabi ng Chief Executive sa kanyang pagbisita kahapon sa 10th Infantry Division sa Mawab, Davao de Oro, kasabay ng pag-focus ng AFP mula sa internal papunta sa external defense posture. Nagbigay pugay rin ng Pangulo sa husay ng Agila Troopers sa naturang probinsya at sa kanilang ambag sa pagsupil sa terorismo sa bansa kasunod ng serye ng pagbabalik loob ng mga rebelde at pagsuko ng kanilang armas sa mga otoridad. Gayunman, kaakibat daw nito ang pagpapanatili sa seguridad ng ating teritoryo mula sa mga banta sa labas ng bansa. Kaya naman tiniyak nito ang pagtutulungan ng civilian at military leaderships, kabilang na ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Nilinaw rin ng presidente na ang hakbang na ito ay pagpapalakas lamang ng ating depensa at hindi mensahe ng pakikipaggiyera sa anumang bansa, grupo o individual. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.